Eh, chicharon! Chicharon ka ba? Oo, ikaw. Ang ingay mo kasi pag kinakain eh. Sitsaron ka nga. Halagang 150 na content, mga par. Ay bay, pwedeng pwede na to. Basta mayroon tayong makontent ngayong araw na to. At syempre meron na napakalutong na sitsaron, mga par. Sarap to isawsaw sa bagoong isda, mga par.
Aba, matindi!
Dahil kung ano ang masarap, mga par, ay dapat isawsaw natin sa bagoong isda. Ay hindi, joke lang, mga par. Depende sa sawsawan nyo, mga par, kung anong gusto nyo. At ito pa, mga par, oh, lechon kawali, mga par. Ay, lechon kawali. Sitsaron pala, mga par. At bago nga tuluyan natin kainin yan, mga par, ay kailangan muna natin yang lutuin. At for today's video nga pala, mga par, magluluto tayo ng napakasarap at pinakamurang isda, ang tulingan, ang mga paborito ng mga bagong tuli, mga par. At ito na, mga par, hawak-hawak ko na nga ang isdang tulingan. Siyempre, bubudburan muna natin yung asin, mga par, bago natin iprito at para hindi dumikit sa ating lutuan. At ito na, mga par, tignan ko pa ulit kung talagang nahiwa na nga, pero nahiwa na nga pala talaga, mga par. At yun na, mga par, biglang dumating si Baysalt at nagpakitang gilas na naman si Baysalt. Oh, ang lupit mo talaga, Baysalt. Baysalt ka na, Bay asin ka pa. Ayun, mga par, inulit-ulit pa ni Baysalt ang paglagay ng asin para daw hindi dumikit sa kawali. At yun na nga, mga par, mainit na ang ating lutuan kaya ipiprito na natin ang pinakamasarap at pinakamurang isda, ang tulingan. Dahil ito lang ang murang isda na nakita ko kanina sa palengke. Ito na yung binili ko, mga par, at dahil gusto ko rin madalian na luto, ipiprito ko na rin yan, mga par, para mabilis natin kainin. Siyempre, nag-prepare na rin pala ako dito ng sibuyas sa pampabansit ng sanggaw at mga paborito ng mga Bombay. At siyempre, gayat-gayatin ko yan, mga par, hanggang sa maging pino siya, mga par. At siyempre, lalagyan ko yan ng bagoong isda na habang tumatagal ay lalong sumasarap ang bagoong isda. At siyempre, ang artim, mga par, artim yan sa Ilocano, mga par, ang sili na may suka. At ayun na nga, mga par, na tinitimpla ko na ang ating sausawan, ang pinakamasarap at pinakamura ding sausawan niya, mga par, ang bagoong isda. At syempre, babalik rin natin ang tulingan, mga par, para parehas ang kanyang pagkaluto. At ayan na, mga par, oh. Tignan nyo naman kung gaano ko binabaliktad yan, mga par. Kumbaga, kailangan natin pantay ang pagluluto yan, mga par. At syempre, pagkatapos nating maprito yan, mga par, eh, ano pa natin gagawin? Kundi, kainin na natin yan, mga par. Baka kainin pa ng pusa. Ayun, mga par, oh, kinain na nga ni Boy ang chicharon. Talagang napakalutong nga naman pala ng chicharon, par. At syempre, ang tulingan, mga par, ay napakasarap at murang-mura lang din bili ko ito, mga par, ano. Talagang napakasarap ng pagkain ni Boy ngayon. At kung anong masarap nga talaga, mga par, ay dapat kinakain. At ayan na, mga par, kain muna ako at baka kainin pa ito ng pusa. Dahil nagmamasid na naman yung pusa kasi naamoy na naman ang aking pinakamasarap at murang ulam. Siyempre, nagpapasarap yan, mga par, ang bagoong isda na may sibuyas na pagbabansit ng sanggaw at paborito ng mga Bombay yan, mga par, ang sibuyas. At yun lang, mga par, hanggang dun lang, mga par.